Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ngayon, isang fresh na balita umano mula sa News five ang ating pag-uusapan. Ang headline, Remove Romualdez. Ito raw mismo ang suhestyon ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon para umano maging mas mapayapa ang bansa. Ayon sa ulat sa isang Facebook post ni Guanzon, siya raw mismo ang nagbitaw ng opinyon na dapat tanggalin si House Speaker Martin Romualdez. Base sa article, ibinibintang raw ni Guanzon kay Romualdez ang pagkasira ng Uniteam, yung tambalan na binuo ni na Pangulong Bongbong Marcos at pangalawang Pangulo Sara Duterte noong twenty twenty-two national elections. Ngayon, ayon sa balita, nagsimula raw mabuwag ang Uniteam noong Hunyo twenty twenty-four nang magbitiw si V P Sara mula sa kanyang posisyon sa gabinete ng Pangulo dahil umano sa political differences. Reminder lang, si Romualdez ay pinsan ng Pangulo, kaya natural lang siguro na maraming anggulo ang pwedeng pag-usapan dito. Pero syempre tayo ay nakabase lang sa report at hindi gumagawa ng sariling konklusyon. Kung titignan, simple pero mabigat ang sinabi ni Guanzon. Tanggalin si Romualdez para tumahimik ang bansa. Dito makikita natin na ang opinyon niya ay malinaw na nakatuon sa leadership role ni Speaker Romualdez sa Kongreso at kung paano raw ito nakaapekto sa political unity. Pero tandaan natin, ito ay opinyon lamang ng isang individual. At gaya ng sinabi sa article, galing ito mismo sa kanyang social media post. Hindi ibig sabihin ay katotohanan na agad. Interpretation at perspective lang ito na nagsalita. Base sa report, ang pagbitiw ni V P Sara sa kanyang gabinete ay dulot raw ng political differences. Hindi na detalyado sa article kung anong particular na issue ang dahilan. Pero alam naman natin na kapag politika ang usapan, maraming salik, policy differences, priority programs, pati political alliances. Dito posibleng lumabas ang mga intriga na konektado sa iba't ibang personalidad sa gobyerno.
Pero sa usapan natin ngayon, malinaw. Ayon sa pahayag umano ni Guanzon, si Romualdez daw ang isa sa may kinalaman sa pagkasira ng Uniteam. Sa side naman ng pro-Duterte supporters, marami ang naniniwala na kahit wala na ang Uniteam sa papel, mahalaga pa rin ang pagkakaisa, lalo na kung ang usapan ay stability ng bansa. Kung babasahin mo raw ang comment section sa post, hati ang opinyon ng mga tao. May mga sumasang-ayon kay Guanzon. Sinasabi na dapat lang daw tanggalin ang mga leader na hindi nag-aambag sa unity. Mayroon din namang pumupuna at sinasabing hindi ganon kadali ang magpatalsik ng isang speaker, lalo na't ito ay pinipili mismo ng Kongreso at hindi ng publiko sa direktang paraan. Ito ang maganda sa demokrasya. May malayang pagpapahayag ng damdamin. Pero dapat din nating tandaan na may proseso sa bawat galaw sa gobyerno. Hindi lang basta pwedeng tanggalin ng walang malinaw na legal at political basis. Kung pro-Duterte perspective ang pag-uusapan, malinaw na ang sentro ng interes ay ang kapakanan ni V P Sara at kung paano siya makakapagpatuloy ng trabaho ng walang unnecessary political friction. Sa ganitong sitwasyon, kahit sino sa gobyerno ay dapat tumulong para maibsan ang tensyon, hindi para dagdagan ito. Kung ang isang opisyal ay nagiging dahilan raw ng kaguluhan sa loob ng administrasyon, maaaring mainit ito sa mata ng publiko. Pero ulitin natin, lahat ng ito ay base lang sa pahayag umano ni Guanzon sa kanyang Facebook post at hindi nangangahulugan na ito ay napatunayang katotohanan. Sa huli, malinaw na ang issue na ito ay hindi lang simpleng personality clash. May kinalaman ito sa direksyon ng liderato at kung paano pinamamahalaan ang political alliances sa bansa. Mabigat ang pahayag ni dating Commissioner Guanzon, pero nasa taong bayan at sa mga mambabatas ang desisyon kung paano nila gustong harapin ang ganitong mga panawagan. Kayo mga katinig ko, ano ang tingin ninyo sa panawagan umano ni Guanzon na remove Romualdez? Makakabuti ba ito sa kapayapaan ng bansa o dadagdag lang ito sa gulo? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga.
Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, "The best advice of the century! Tambaloslos is the main termite that ruins the Philippine future. Salute to you, Attorney Rowena Guanzon." Agree ako dyan, Attorney Rowena G. Ikaw talaga ang boses ng karamihan para sa katahimikan ng taong bayan at bansang Pilipinas. Mabuhay po kayo, Attorney G. Dapat imbestigahan din niyan si Tambi. Noon pa naman talaga dapat na matanggal na yang si Tamba. At mas maganda sana kung pati si B B M isama na rin. Dahil tila takot siya kay Romualdez at ito ang nagpapaikot sa kanya. Bakit kaya? Hindi kaya may hawak na alas si Romualdez? Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!